Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po tayo po ay nagbabalik at ngayon pong taong 2022, alam na natin, siguro naman ay alam na natin ang masiswerteng kulay ng ating mga pitaka. Ngunit alam ba natin kung paano pa natin mas lalong maging maswerte ang ating wallet? Kung kayo ay naniniwala sa mga ganitong usapin, halika at panoorin natin ang ating video. Ngunit kung ikaw naman ay hindi naniniwala dito, i-skip mo na lamang po ang ating video at ito po ay hindi para sa inyo. Ngunit kung kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte upang ang ating mga wallet ay hindi masasaid ng laman, lalo na ngayong taong 2022 na gamitan pa natin ng lucky color ng ating mga wallet, ay talaga namang ito po ay napaka magandang gawin sa ating mga wallet. So unang-una po, dapat ang ating mga wallet, sinasabi natin ito palagi, ay naka-organize. Iwasan na iwasan ninyo na magtago ng mga bills, na mga resibong bayarin or kaya naman ay mga pinagbayaran, sapagkat ito po ay sumisimbolo ng paglabas ng pera. Kaya iwasan na iwasan po ninyo ang paglalagay nito sa inyong mga wallet ng matagal. So, syempre, naka-organize ang ating mga wallet at lucky color pa. Pinakamagandang wallet ngayon ay kulay mint green or kaya green or kaya naman po ay ang kulay black. So ngayon po, syempre, ang unang-una po natin gagawin, lalong-lalo na kapag bago ang inyong mga wallet, sa araw ng Martes ay budburan mo ito ng kahit isang kurot po lamang ng cinnamon powder. Alam natin na ang cinnamon powder, ang amoy ng cinnamon powder ay isang napakabango at ito po ay napakagandang panghatak ng swerte. And then, lalagyan din po natin ang ating mga pitaka ng isang pirasong cotton balls upang mas magiging magaan ang pasok ng pera. Ang isa pa sa pinaka-the best ay syempre ang kilala nating pinaka mainam or pinaka talaga namang malakas magbigay sa ating mga kahilingan ay ang dahon ng laurel. So, kumuha lamang po kayo ng isang pirasong dahon ng laurel. Dapat po ay buong-buo ang dahon ng laurel at wala po itong kapunit-punit. Ilagay mo ang iyong kumpletong pangalan doon at halagang ninanais mo na ikaw ay magkaroon. So, unang-una ilagay mo ang iyong pangalan. Sa ito, halimbawa, iyan at ito ang ating dahon ng laurel. Ilagay mo dyan ang pangalan mo, and then sa likod ay isulat mo doon ang halagang ninanais mo na ikaw ay magkaroon ngayong taong 2022. So halimbawa ngayong taong 2022, sa buong ito ay nais mo magkaroon ng 500,000, ay ilagay mo ito doon.
Isiksik mo lamang ito sa iyong wallet at hayaan mo ito doon at tingnan mo, hindi mo namamalayan ay ikaw ay nagkakaroon or nakakamit mo ang halagang niyan sa tulong ng iyong pagsisikap at panalangin. Siyempre, kapag tayo ay may pampaswerte at mayroon tayong nais na makuha, hindi po natin ito makukuha sa pamamagitan lamang ng pampaswerte at pagsusulat. Kailangan natin itong samahan ng pagsisikap at siyempre, ang panalangin at ang ating mga dedikasyon. Ayan lang po guys, maraming maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.